Guys, good morning, good morning. Magandang umaga po sa lahat ng followers natin at saka sa ating YouTube channel, guys. Good news, napipisa na yung egg ng kalapati ng aming landlady dito sa aming malapit sa aming bahay, mga kapistak. Ayan. So itong inahin to, mga kapisdak, nga kalapati. Oh, tinatawag na pigeon. Ano eh. Puti yung color at saka may pula-pula sa gilid, no? Yan yung inahin ng kalapati. Nandito yung anak niya or sisiw ng kalapati. Yes. Yung isa buhay, yung isa namatay, yung isa nabuhay lang, oh. Yan, yung cute ng kalapati, oh. Loy kay gang, nice samad gang. Dapat ni buhay. Kuan lang sa paitan sa itong marag drops gang. Oh guys, oh. Ang cute ng ano ng anak, piso-piso niya. First time ako nakakita ng sisiw ng ganito na nakita ko sa ano, sa harapan talaga, guys. Sisiw ng pigeon. Turn the loose. Put your hand. Let me fly. <laughs> Napapaos yung boses, guys. Pigeon. Kalapati. Kalapating mababa ang lipad. May isa, oh. Yan. Kruk, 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 kruk. Kruk, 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 kruk. Sisiw. Maliit na sisiw, guys. Maliit na sisiw. Yan. Yan.